Okay, so good morning, good afternoon, good evening. This is Alan Burgos from the hashtag WokwithLan channel. Welcome and welcome back to our channel. Guys, if you are not yet subscribed to our channel, please do it so now so that you can be a part of this growing family. Officially, we are now eight thousand one hundred eight subscribers. Thank you, thank you so much, guys. God bless you all. Mahal na mahal ko po kayo. I love you all. Okay. Sige, ang pag-usapan po natin today ay ano po, no, yung kay Erwin Tulfo, no? Um, okay. Kay Erwin Tulfo po, no? Kasi uh, si Erwin Tulfo po uh, recently ay nag-top po dun sa ating uh, election, no? Um, nakakamanghangang isipin eh, no? Talagang nag-top siya sa election natin at talaga namang ano, no? Um, yan. Okay, so nag-top po siya dun sa election natin at talagang nakakawiling isipin na ano po, no, uh, talagang uh, bakit until now ay nagna number one uh, pa rin po si uh, Raffy Tulfo, no? Ayan, kumbaga, no? So kasi nga po ano eh, no? Wait lang ah. Ayan. Ayan. Ano po, no? Kasi ito po, no? Um, nag-release po ng survey ang Pulse Asia recently noong ano po, no? Uh, parang June survey po nila ito, no? So, eh, marami na po rin tayong na-discuss dito sa ating programa with regards doon sa survey na ito, no? Lagi pong consistent po, no? It's either si Rody Duterte ang nangunguna or pangalawa si Erwin Tulfo o the other way around, no? Parang ito, ganito na naman po, no? Sigurado tayo na tatlo ang pwedeng, pwedeng sigurado na manalo, mananalo dito sa twenty twenty-five election. Una, pagtatakbo si dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, mananalo siya, si Rody Duterte. Pangalawa, ha, pag si uh, tumakbo si Tito Sotto, mananalo din po yan. Pangatlo, si Erwin Tulfo, na, tat, na pag ito ay tatakbo, malamang sa malamang ay tatakbo ito, ay mananalo din ito, si Erwin Tulfo. Okay? No, kaya lang, may mga re-electionist tayo na medyo nanganganib.
Okay? Nanganganib po. At saka yung mga re-electionista natin, medyo mababa sila, ha? Hindi sila talaga makakampante na mataas sila kahit si Bong Go. Ha? Si Bong Go, no? Ito, tinutukoy natin ay si Lito Lapid at saka si Francis Tolentino. Baka nga mas manalo pa si Lito Lapid kaysa kay Francis Tolentino. So yung, yung re-electionist chances nila ay talaga in limbo. Okay? In limbo yan, no? So ano yun natin, no? Si um, A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo ay siya ay nangunguna, no? Actually, solo lead siya dun sa crowded senatorial race based on Pulse Asia survey uh, potential candidates, no? fifty-eight percent na yan, no? Napakalaki na po niyan. Itong ano na to, itong itong poll na ito or survey na ito ay kinonduct nung last June seventeen to twenty-four. Isang linggo po yan na kinonduct at talagang ang lumalabas po dito na si Erwin Tulfo ay ang top choice of the respondents for senator. Pero wag po tayo mag-ano ha, dahil nga po naman ang, ang si wala naman pong ano dito, kahit nga number one ka sa survey, tignan mo si Robin Padilla, nire-review natin yung mga survey results noong twenty nineteen. Ha? Alam niyo po ba, nag, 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 si Robin Padilla nag twelve, eleven, ten, paakyat ang paakyat. Hanggang akala nga natin si Raffy Tulfo ang number one, no? Pero umakyat siya ng umakyat until such time, nung pinaka-election day, number one si Robin Padilla, no? Salamat sa S M N I, salamat kay Pangulong Rodrigo Rody Duterte, at salamat sa Mindanao, at saka yung mga Muslim brothers natin na na-elect si Robin Padilla. Pero tayo po ha, para lang for the sake of transparency, hindi po natin ibinoto ito si Robin Padilla. Okay? Ayan, no, June seventeenth. Na, naka, ang taas po, no? fifty-eight percent po ang nakuha ni, ni uh, Erwin Tulfo, A C C I S. Dati pong D S W D Secretary, ironic po, napunta siya sa Kongreso wherein hindi naman siya uh, kinonfirm dahil nga po naman may mga allegations against him. Okay? So fifty-eight percent ang boboto kay uh, A C C I S Party List Representative Erwin Tulfo. Yan. Okay. Uh, sinusundan naman siya ni uh, Vicente Sotto the third or si Tito Sen, no? Dating senador, dating Senate President, ngayon host. Nag-E M C po dyan siya sa Eat Bulaga sa Channel five. Hindi ko nga malaman, no? Pero tayo, eh, ina-advocate natin hanggat maaari, baka, baka pwede namang iba naman, okay? Tumakbo po siya bilang Vice Presidente ng Pilipinas under sa partnership nila ni Ping Lacson, ngunit talo po siya. Dati pong Vice Mayor yan ng Quezon City at dating senador, dating Senate President, ta, ayun, ganun nga po, no? Tignan po natin, number three po yan. Sinasabi nga po natin, malamang sa malamang, mananalo na ito, itong tatlong politiko na ito, ha? Si Erwin Tulfo, Rody Duterte, at saka si Anong pangalan nito? Si former Senate President Sotto. Okay. O, sinundan ito ni Senator Pia Cayetano. Ang taas yata ng itinalon ni Pia Cayetano ng Taguig City. Okay? Ngayon, incumbent po yan, re-electionista po yan, kapatid po yan ni Alan Peter Cayetano. Dati pong ano yan, no? Um, I do not know if D D S yan. Pero ito ay author ng Pogo Law, no? Pero ngayon ay talagang uh, tinata, tinatakwil na nila ang Pogo. Nako po. Yan, si Pia Cayetano ng, ng, ng Taguig City. Atleta din po yan, abogada din po yan. Okay? Ngayon, ang susunod po dyan ay si broadcaster Ben Tulfo. Nako po. Ben Tulfo ay kapatid ni Raffy Tulfo, kapatid ni Erwin Tulfo. Kung malamang sa malamang, ito ay mananalo si Ben Tulfo. Nako po, tatlong Tulfo na ang mag, uh, magsisenador. Kaya nyo ba, mga kaibigan ko? Nako, hinay-hinay lang tayo. Ako, ina-advocate natin na wala dapat tayong, wala da, dapat na, uh, na kapatid o kamag-anak ang isang senador yan. No, nag-iisa lang dapat yan. Okay? Eh bakit ganun? Ngayon, kung tatakbo tatlong uh, Duterte, no? Um, father and son, no? Uh, dalawang magkapatid, isang ama, amain, tatlo na sila diyan sa Senado. Ano ba yun? Itigil na po natin ito. Huwag na po natin i-elect ang mga Tulfo brothers. Okay? Si Sotto, wag na rin po yan. Okay? Pero anyhow, bahala po kayo. Ang susunod po natin, ang abogado, former President Rodrigo Rody Duterte, dating Pangulo, dating Congressman, dating senador, ay dating mayor, dating vice mayor ng Davao City. Ito naman, out of respect, pwede na naman siya magpahinga. Pero kung gusto naman niya, pwede din naman natin siyang i-elect. O bakit kamo? Bakit si Erap, di ba? O bakit si Gloria Macapagal Arroyo, no? Uh, ako, sure na sure ako dito. Si Bongbong Marcos, pag uh, bibigyan ng pagkakataon, baka magsenador uli yan. Okay? Bata pa eh, di ba? Parang ganon. Okay? O, at saka si Senator Bong Go. Okay? Yan po yan. Panglima po yan, no? Si Erwin Tulfo, Sotto, Pia Cayetano, Ben Tulfo, uh, Rodrigo Roa Duterte, uh, Senator Bong Go, no? Ah, ito. Eh, si Senator Imee Marcos ay next dyan, six to eleven. Medyo nag-aalangan pa yan, ha? Medyo delikado pa yan. Senator Imee Marcos, dating congresswoman, kapatid ng ating Pangulong Bongbong Marcos. Okay, anak yan ng dating Pangulong uh, Ferdinand Marcos Senior, taga, uh, taga Ilocos Norte yan, taga um, dating gobernador, uh, dating congresswoman, uh, at saka active sa kabataang barangay in the past. Okay, si Senador Imee Marcos. Yan, sana manalo din, no? O, eto naman, Diyos ko, Senador, ang susunod dyan ay si Senador Manny Pacquiao. O, gusto niyo po ba tumakbo si Manny Pacquiao bilang senador ng Pilipinas? Anong gagawin niya dyan, no? Eh, dyan sa Senado talagang punong-puno ng debate yan. Okay? Ito ay boksingero, businessman, Uh, okay, uh, may-ari ng M P B L. And ito ay naka six to twelve. Sana po matalo, no? Ito, ayaw ko naman sanang magdasal o ng pagkatalo, pero sana naman bigyan tayo ng mga senador ng good quality that can be able to converse and that can be able to, to debate with fellow senators. Okay, six to twelve. No, rounding up the so-called Magic twelve, uh, yung list natin potential bets with a high chance of winning are si Senator Panfilo Lacson. Nako, ang baba na ni Ping Lacson. Baka si Ping Lacson ay matalo pa. Hindi po natin malaman, no? Kung si Ping Lacson, dating Chief P N P, dating senador, dalawang beses po tumakbo bilang presidente ng Pilipinas, ngunit dalawang beses din po tum- natalo po yan. Nako po, di ba? O, susunod po dyan ay si former Manila Mayor Isko Moreno, no? Ah, si Isko Moreno, pwede namang manalo yan. Napaganda din naman niya ang Maynila at saka yung mga ideas niya out of this world. Maganda po yan sa Senado, maganda po yan sa Pilipinas. Ang susunod po natin ay si Senador Ronald De La Rosa, dating Chief P N P. Kasama, uh, katulad din po ni Panfilo Lacson, ay graduate din po ito ng Philippine Military Academy, ngunit napunta po sa kapulisan, no? Ito ay talagang seven to twelve places sila na nakatay sila. Nako po, talagang hirap, no? And then of course, ang, ang last po dyan, uh, siguradong may talo po ito, uh, eight to twelve with a ranking to eight to twelve ay si Senador Ramon Bong Revilla Junior No? Ito, delikado yan. May talo po yan kasi maaring uh, yung mga nasa baba uh, magpursige at ito ay masungkit, uh, uh, masungkit ang pwesto kay Bong Revilla. Okay? Ngayon, si Senador Lito Lapid ay talagang at Francis Tolentino ay naka-place sa thirteen to nineteen and fifteen to twenty-five. Ito po ay mga re-electionista, no? Sila po yung mga re- biruin mo yun kung matatalo ka, di ba? Uh, Lito Lapid and Francis Tolentino. Eh, si Francis Tolentino, kailangan na kailangan niya ng tulong ng administrasyon at tingin ko lilipat na ito. Pero imbes na makabuti ito, ay makakasama pa sa kanya, no? Okay, trailing behind Revilla is star for all seasons and former Congresswoman Vilma Santos Recto, eh, pero ito ay nababalitang hindi naman tatakbo bilang senador ng Pilipinas, kundi tatakbo bilang gobernador ng Batangas City. Okay, kakalabanan niya si Leviste. Okay, pero tingin ko may isa pang term si Leviste, ay baka ito ay tumakbo. Si Mark Leviste ito ha, baka tumakbo ito bilang vice gobernador ulit at ang gobernador niya ay si Vilma Santos. Dahil kung tatakbo ka bilang uh, uh, gobernador ng Batangas at saka tatakbo si Vilma Santos, ay siguradong ikay ay matatalo. Na? Ganun yun po yun. Okay?
Ayun, sige po, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko ha. O kayo po ba, no? Bakit po kailangan manalo ni Francis Tolentino? Bakit po kailangan manalo ni uh, Lito Lapid? Nako, nako, aru, sabi nga, di ba? O dapat uh, mag-isip tayo kung sino yung mga iboboto natin. Okay? Sino yung iluluklok natin? Dahil hindi naman po lang para sa atin yan, kundi para sa ating bansa, para sa ating mga anak, para sa ating mga kabataan. Sige, hanggang dito na lang po mga kaibigan ko. Maraming maraming salamat po sa inyong lahat. God bless you all.